Hello guys, good morning. Kakain po tayo ng tira-tirang ulam. Ito pa yung dala ko kagabing kare-kare. Walang kumain, ayaw ko na rin. Tuwalya ng bata. Tapos ito po yung may sardinas na pechay. Tapos ito naman po yung tira sa manok sa rep na tira. Buto na lang guys. Yan po yung inulam ko, ayaw ko na nito. Sayang naman kasi yung mga tira-tira. Kaya kailangan natin kainin bago ibigay sa pusa. Napakainit po ngayon. Kaya naligo na ako bago kumain ng mga tira-tira guys. Ito naman ay ang milkman. Ito yung matagal na sa rep. Ayan oh. Nagyeyelo na siya dahil nagyeyelo nga. Walang kasyang kutsara. Ayan. Hawak ka na lang ng kutsara ang pwede. Malit lang kasi hindi kasya. Bunso, gusto mo? Meron pa doon. Mga tira-tira lang muna kainin natin ngayon. Wala pa tayong pambili. Mamaya pa tayo bibili. Sabado ng umaga.
Yan yan. Tali, tali, tali.
Hello?
Ini yung nawagan mo kayo nagapunaway man niya.
Kahit puro tira-tira, busog naman tayo, no? Ito sanggala. Ay, ito sanggala. Hugasan ko muna.
Yo!
Putasin mo. May straw ba, ma? Walang straw yan.
Wala.
Kasi.
Humingi si Bunso, guys.
Kapag
Sa ngayon, tira-tira muna kainin natin. Sabado naman eh. Tigas oh. Dahil matigas, hinugasan ko na rin siya para lumambot. Ipagkain pa naman guys yung pusa. Sabaw lang kinuha ko tsaka yung bagoong. Yung tuwalya na tira. Tapos ito naman parang ano na. Sardinas lang kinuha ko. Lamig. Tulog pa yung dalawa kong anak. Patanggal umay.
Ikaw na
Hindi nila matanggal yung ano dahil sobrang tagal na sa rep. Tanggal mo na, nak. Nagyayelo. Ito nga yung dulo ng kutsara. Anuhin mo, oh. Yung dulo ng ano. May kutsara palang maliit doon. Ayun, oh, sa istante kunin mo. Yun, nandun. Kasya yun dyan. May paraan pala pagkuha ng laman ng ano. May mga kutsara pala kaming maliit.
Paano si ate mo? Ate? Ate?
Ano?
Luisa?
Ano? Kumuha ka na dyan.
Sa kaklase niya.
Hayaan mo na yun. Nangihingi si Marsha. <coughs>
Di ba tayo papagalitan niya? Tayo papagalitan natin, ma?
Ha?
Hindi ba tayo papagalitan natin?
Nanguha kami ng hindi namin. <laughs> Hindi kami nagpapaalam.